Maligayang pagdating sa aming channel. Ang pangalan ko ay Tom at ngayong araw nais kong pag-usapan ang limang benepisyo ng pag-i-invest sa crypto ngayon. Maaari itong makatulong upang makabuo ng mas magandang kinabukasan at maging independent. Tara, na't simulan na natin. Numero uno, mataas na potensyal sa paglago. Maraming cryptocurrencies, lalo na ang Bitcoin at Ethereum, ang nagpakita ng malaking paglago sa paglipas ng mga taon. Ang mga naunang nag-invest ay madalas nakakakita ng makabuluhang kita kumpara sa mga tradisyonal na ari-arian. Numero dos, decentralization at kalayaan. Ang crypto ay umaandar sa decentralized na mga blockchain na nagbibigay sa iyo ng mas maraming kontrol sa iyong pera nang hindi umaasa ng husto sa mga bangko o gobyerno. Numero tres, dalawampu't apat sa pitong global market. Hindi tulad ng stock market, ang crypto ay pwedeng i-trade dalawampu't apat sa pitong na nag-aalok ng tuloy-tuloy na oportunidad na bumili, magbenta o maghawak sa buong mundo. Numero four, diversification ng portfolio. Ang pagdaragdag ng crypto sa iyong mga investments ay maaaring mag-diversify ng panganib at magbukas ng exposure sa mga makabagong teknolohiyang pampinansyal tulad ng DeFi, N F Ts, at Web three. Punto numero singko, pag-aampon at potensyal sa hinaharap. Ang mga malalaking kumpanya, institusyon at maging ang mga gobyerno ay nag-aampon na ng blockchain technology. Ang lumalaking pagtanggap na ito ay pwedeng magtulak sa crypto papunta sa pangunahing pananalapi na magpapataas ng pangmatagalang halaga. Paalala, ang pag-i-invest sa crypto ay may kasamang panganib at pagbabago-bago. Laging magsaliksik ng maigi at huwag mag-invest ng higit pa sa kaya mong mawala. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-iwan ng like at mag-subscribe.